Mrs. Cruz! Ma'am! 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 Sorry po! Ma'am! Sorry po! Sorry po! Sorry po! Hindi ko po sinasadya.
Hindi ko matatanggap ang sorry mo!
Hindi ko po sinasadya.
Pinatay mo yung anak ko!
Natakot po ako kaya po ako tumakas eh. Pero nagsisisi po ako. Napanood ko po kayo sa French book. Kaya kusang loob po akong sumuko.
Sisi mo patay na yung anak ko! Wala na! Bitawan mo ako!
Mrs. Cruz, marirestrain Sorry po.
Bitawan mo ako! Hayop ka!
Sorry po talaga.
Anong nangyayari dito? Sarge!
Sandali lang!
Sarge! Pasensya na ho kayo, pasensya na ho. Si Mrs. Cruz ho, kliyente ko. Nanay ni Jessica Cruz. Pasensya na ho kayo, hindi niya napigilan yung emosyon niya eh. You know the rules, attorney.
Hindi namin pinapayagan ang pananakit dito. Kahit suspect pa yan.
Sarge, pasensya na ho.
Sir, wala akong pakialam. Patayin niyo rin siya!
Hindi na ho mauulit.
Patayin niyo!
Mrs. Cruz!
Hindi na mabubuhay yung anak ko! Patayin niyo
Mrs. Cruz, let's go!
Hindi! Sandali!
Mrs. Cruz!
Hindi! Sandali! Hayop ka! Hayop ka!
Sorry po talaga.
Bitawan mo ako, attorney! Bitawan mo ako! Hayop ka!
Sumuko na kani-kanina lang si Timothy Malabanan o mas kilala bilang si Timo, ang driver na sangkot sa hit-and-run incident sa pagkamatay ni Jessica Capistrano Cruz, 18 taong gulang. Tumanggi si Malabanan magbigay ng pahayag, pero nakuha na namin ng video ang pagdating ni Mrs. Hazel Cruz, ang ina ng biktima, at ang kanilang mainit na komprontasyon na nangyari sa kanilang dalawa.
Mukhang sugod agad si Hazel.
Bitawan mo ako!
Sorry po!
Hindi! Sorry! Hindi ko matatanggap ang sorry mo!
Hindi ko po sinasadya.
To be fair, ngayon lang ako hindi nabwisit sa pagiging halimaw niyang si Hazel.
Napanood ko po kayo sa Facebook, kaya kusang loob po ako.
Ako rin.
Siguro naman titigilan na niya si Colleen. Ayan na mismo yung suspect ko.
Attorney, gusto kong makausap si Timo Malabanan.
Okay, I'll secure a permit.
Tsaka na. Kapag humupa na yung galit mo.
Sinubok din namin kuhanan ng pahayag si Mrs. Hazel Cruz, ngunit tumanggi rin siya. Para sa PNTV 42 Newsline Flash, ako po si Giro Gomez. Nagmamalasakit, totoo, tapat, at taos-puso.
So ano na mangyayari ngayon, attorney?
Well, the prosecutor will file a case against the suspect.
Di tututok na sila kay Timo Malabanan? Wala na si Colleen sa usapan?
Hihintayin pa rin natin yung official sworn statement ng suspect. Eh, hindi ko naman nakita si Colleen doon sa mga suspect doon sa investigation team. So, I guess, kay Malabanan talaga ang focus ngayon.
Si isa lang naman yung nag-aakusa kay Colleen eh. Okay, lumabas na yung suspect. Dapat tumigil na siya.
Dapat talaga. Pinag-iinitan lang naman niya si Colleen dahil wala siyang mahanap na mapagbubuntunan ng sisi. Pero ngayong mananagot na yung pumatay kay Jessica, mananahimik na siya.
Oh, salamat naman sa Diyos. Makakatulog na ng mahimbing si Colleen.
Matatapos din ang bangungot niyang to. Bangungot natin.